K-pop fans! Nakatutuwang balita, SEVENTEEN, ang mega-popular na South Korean band, ay opisyal ng magiging UNESCO Goodwill Ambassadors simula Hunyo dalawampu't anim. Ginawa ng United Nations body ang anunsyo, na itinatampok ang ibinahaging pangako sa pagitan ng SEVENTEEN at UNESCO na bigyang kapangyarihan ang mga kabataan na humimok ng pagbabago at harapin ang mga pandaigdigang hamon. Audrey Azoulay, ang Direktor General ng UNESCO, ay nagsabi, SEVENTEEN at UNESCO ay nagbabahagi ng parehong pangako sa pagbibigay kapangyarihan sa mga kabataan na humimok ng pagbabago at tugunan ang mga hamon ng ating siglo. Idinagdag niya na ang banda ay nagbibigay inspirasyon at sumusuporta sa mga kabataan sa buong mundo sa kanilang musika at positibong enerhiya. SEVENTEEN, isang labintatlo member group na nabuo noong dalawang libo at labinlima, ay nakamit ang napakalaking tagumpay noong nakaraang taon, pumangalawa lamang sa Taylor Swift sa pandaigdigang kita ayon sa I F P. Nanguna rin sila sa mga chart ng album ng I F P noong dalawang libo at dalawampu't tatlo sa F M L, na nagkamal ng bilyon-bilyong stream online. Ang banda ay nakikipagtulungan na sa UNESCO informal, kahit na nagpe-perform sa kanilang opisina sa Paris noong Nobyembre. Ang pagsali sa hanay ng iba pang kilalang mga ambasador ng UNESCO, tulad ng Brazilian footballer na si Vinicius, mga aktor na sina Rossy De Palma at Forest Whitaker, at Italian-Argentinian chef na si Mauro Colagreco, SEVENTEEN ay nakatakdang gumawa ng isang makabuluhang epekto. Markahan ang iyong mga kalendaryo para sa Hunyo dalawampu't anim, kung kailan opisyal na gagampanan ng SEVENTEEN ang kanilang mga tungkulin sa isang espesyal na seremonya sa Paris. Hindi na kami makapaghintay na makita ang hindi kapani-paniwalang gawaing gagawin nila sa UNESCO. Huwag kalimutang i-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong popstar. Salamat sa panunood, sa lahat. See you next time!